So yun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Long time no see. <clears throat> Nandito ulit tayo sa ating fish pond kasi meron akong gustong i-share sa inyo kasi sa nangyari sa aking pagpi-fish pond. Yeah, ito yung nasira yung mga motor sa yung supply ng yung fish pond. Ito, kalimbawa ito. Ito, kasi nasira yung ating motor. So yan ang pag-usapan natin sa umagang ito. So guys, bago yan, pag-usapan natin na may bago ako. May bago akong inaalagaan ngayon na ito yung African Hito. So kumuha tayo ng 500 pieces na African Hito. So ito yung ating inalagaan. So ipakita ko sa inyo. So guys, dito sa area na to, ito yung mga African Hito. Nasa 1 inch pa lang sila kalaki. So ipapakita ko sa inyo. So ito yung guys, ayan, ayan, ayan. Ayan. Papokus ko ha, papokus ko ng konti ha. So ayan. Ayan sila guys. Ito yung African Hito na bagong inaalaga natin ngayon. Kita ba? Ayan sila, ayan, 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 ayan. So meron tayong bagong alaga ngayon bukod sa ating pagtitilapia. Kita nyo sila, ayan, oh. Nasa gilid sila, nasa dulo. Yan, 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 yan. So 1 inch pa lang sila. Nasa 1 week pa lang sila dito sa aking fish pond. So ayan sila sa gilid. Nasa 500 pieces ito guys. Itong ating alagang African Hito. So yan guys, ito dito, ito yung ating dati kasi may tilapia dito. So ngayon nag-change tayo ng ibang alaga. So paglaki nila, so meron naman siyang aapaw dito. Ayan, ayan, kita niyo yung opening na yan. So tataas ko lang yung tubig na yan. So pagbukas ko nung ano, so dito na lalabas yung pinaka mga alaga nating hito habang sila ay papalakihin. So ang purpose natin to guys, itong ating hito na to na inaalagaan. So susubukan natin tayo magbi-breed o magpaparami tayo ng fingerlings ng hito. So kasi na marami akong naging napagtanungan, tapos nag-search na rin sa YouTube kung paano magparami o magpaanak ng ating hito para tayo na rin yung magsusupply. So yung sinasabi ko ng additional income sa ating pag-aalaga ng bukod sa tilapia. Meron pa tayo guys ng ano ha, may tilapia pa tayo dito sa area na yon. So dito naman yung ating hito na ating inalagaan. So balik tayo dun sa ating nangyaring motor na nasira. So guys, ito yung ating bagong motor, ayan oh, bagong bago. Nasira kasi nga hindi umandar, hindi na talaga umikot. Ang ginawa ko unang-una, pina-check ko muna, pinabuksan ko yung capacitor. So 1 horsepower to guys ha. Pakita ko.
Guys, ayan. Hindi makita, malabo. Ayan, ayan, ayan. 1 horsepower yan guys, ang ating motor sa ano natin, pang deep well. So doon ang source. So may bomba yan. Ayan, ayan. So made in China pa yung nakuha natin. So amounting lang to 1,900 to sa Shopee. So in order ko ito. So okay naman, umaandar. So maganda naman yung supply ng tubig, tahimik. So ito yung ating nasirang motor na pinalitan na natin. So guys, nandito tayo sa ating fish panan. Ayan, ayan. Actually wala nang laman ito. Kasi last week nasira yung ating motor. Hindi na umandar. Ibig sabihin, wala tayong pamalit, wala tayong pang-supply. Eh nagkataong marumi na yung ano, marumi na yung ating tubig dito sa ating fish pond. Kita niyo yun, oh, yun, oh, yung mga yan. Ang nangyari guys, nagkaroon ako ng fish kill. Ibig sabihin na wala nang dissolved oxygen, wala na akong pamalit. Ang inaasahan ko na lang guys ngayon yung sana yung umulan. Eh ang problema, hindi nga umulan kung kailan naman kailangan ko ng pamalit ng tubig, eh hindi umulan dito sa ating fish panan. So yun nagka-problema natin. Almost 1 week akong walang ano, walang nasira yung motor, wala akong pang flushing, wala akong pang ano. Eh nagkataong mababa rin yung level nito. Ang level nito guys, ito, papakita ko sa inyo. Ikita niyo yung ano, ito, yes. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh, ang baba ng level ng aking tubig sa aking fish pond. So, kalang almost mga 500 pieces yung laman dito na medyo malaki na rin, nasa 3 fingers na rin. So, ang nangyari, na fish kill ang aking fish pond. Gawa nung nakita nyo doon sa kabila, ay mataas yung level. So, okay problem. Once na guys, wala tayong pang flushing dito sa ating fish pond na pamalit ng tubig, tapos mababa, tapos syempre, eh, marumi na. So, ang nangyari, nauubusan talaga tayo ng dissolved oxygen. So, ang mangyari, pag nangyari, magkakaroon tayo ng fish kill sa ating fish pond. So, yun, oh. Guys, so, ang dumi pa nga, hindi ko pa nga nalinisan kasi kararating lang the other day yung ating bagong motor sa ating fish panan. So, doon pa lang, actually, nilipat ko na nga doon sa ano, eh, may siguro may natira pa mga around 200 pieces. So, nilipat ko na doon sa malaki nating fish panan. So, meron na rin tayo doon. So, pinagsama-sama ko na. Eh, yun, malaki doon. Eh, dito maliliit. Kaya hindi ko pinag-separate ko. Kaya lang nga, gawa na nga wala tayong pamalit ng tubig dahil sa nasira yung ating motor sa ating fish pond. So guys, dito ko nilipat yung ibang ating mga alagang tilapia kasi ito mataas ang level, ayan oh. Yung kasi medyo marumi. So, ito naman, dahil may hito tayo, so pag lumaki ng konti, linisan na natin ito. So, dito na natin paralakihin ang ating hito dito sa ating fish pond. So ipapaliwanag ko next ano sa next vlog natin sa Ating paghihito kung ano yung pinaka-purpose, paano natin gagawin yan. So next topic na natin yan. So anong nangyari na muna, so pagka may mga ganyang problema, so kailangan nyo talagang umorder. Meron naman sa Shopee, nakakabili tayo ng water pump pang deep well. So nangyari talaga nagkakaroon fish kill kapag ka hindi natin inagapan na wala tayong supply ng tubig. So yun lang guys, ang isinare ko sa inyo, kailangan natin talaga na ito yung buhay ng ano, yung tubig, buhay ng ating pag-iisda, pagtitilapia sa ating fish pond, lalo na kung pagka mga concrete ito at ang source natin na tubig ay deep well. So kailangan natin alagaan na mayroon tayong maintaining na water source sa ating fish pond. So yun lang guys, sana nakatulong itong video na to sa pag-aalaga nyo ng tilapia. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Long time no see. Busy lang sa marami tayong ginagawa. So bye-bye, see you soon.